So, may text messages, ay message lang pala, isa lang, na galing mismo kay Senator Imee. Okay? Na sinasabi niya, mga palangga, ilalabas ko na to. For sure, hindi nyo pa naririnig sa iba. Ito ang message. Right? Yesterday, nagkaroon, nagpatawag si Kuting ng meeting, di ba? Sa Congress and uh, Kongresista and Senate and Senators. Okay? Taliwas sa sinasabi ni Kuting, okay? Ni B B M Kuting, Pulboronic Kuting, na siya ay, uh, uh, you know, hindi niya, kinukundina niya yung ginagawa ng Congress dito sa People's Initiative. Di ba may ganun siya drama? Ang totoo pala, mga palangga, kahapon, nung nag-meeting ang Kongreso at Senado, nandoon na nga si Tambaloslos kasama na ni Kuting, tapos pumunta sila Senator Imee doon at napaka-dismayado siya at ang ibang mga senador kasi the intention pala nitong People's Initiative, na hindi People's Initiative, kundi initiative ni Kuting, ni Lisa at ni Tambaloslos, mga palangga. Ito ang eksaktong message ni Senator Imee. Anong sasabihin sa prayer Saturday, sa prayer rally? I don't know kung ano ibig sabihin nito. But itong, itong pangalawang linya, sabi niya, traumatic yung meeting kay B B M kanina. Kunwari, wala siyang alam. Okay? Galing to sa me- text message ni Senator Imee. Kunyari daw, walang alam yung kapatid niya sa People's Initiative. Yun pala, todo-todo niyang sinuportahan ang P I o People's Initiative o Jutang Inang Initiative, okay, para magkaroon ng two times five-year terms siya. So, coming from Senator Imee sa text messages, dahil siya ay talagang uh, sobrang dis, ano na, uh, malungkot, syempre. Dahil pinatawag sila, yung pala, ang nagkukunwari lang si Marcos Junior, si Kuting ninyo, ang presidenteng Polvoronic Kuting, kaya Senator Imee, todo mo na to, na kunyari wala siyang alam or ayaw niya nang nagkakagulo sa P, uh, P, P, uh, what you call it, People's Initiative. Yung pala, nag-usap na si Kuting, si Lisa, at si Tambaloslos na i-push ang P I at i-bribe ang mga kongresista, bayaran, bigyan ng mga isang kilong bigas, sandaang piso ang mga Pilipino para papirmahin din langin kasi para magkaroon ng pinangako pala ni Jutang Jenemes na Romualdez at ni Lisa As kay Marcos Junior, kay Mo, Ma, Marcos Polvoronic, ay dal two times five-year terms. So, sampung taon. So, or more than, at iba pa, sabi pa ni Senator Imee, o mas mahigit pa. Coming to sa statement niya. Sabi niya, Senator Imee, yung issue ng pagbabaliwala sa Senado ay baliwala rin sa kanya. Di ba? Nag-decide ang uh, Kongreso, the, the lower house, sa House of Representatives, na gusto nilang iwala sa picture itong mga senators. Kasi gusto nila, yun nga, through People's Initiative. Yung pala, kasabwat dito si Kuting. Baliwala rin pala si Marcos uh, Kuting ninyo, binaliwala niya rin yung Senado. Kaya nagagalit ang mga senators kasi gusto nilang iwala sila sa picture. Okay? So, like ko sila, ipapakita ko to sa inyong message after. Okay? Sabi niya, baliwala rin sa kanya, wala siyang pakialam sa batas. Sabi ni Senator Imee, yung kapatid niyang si B B M Kuting ninyo, Polvoroni Kuting, wala siyang pakialam sa batas at payag pala siya kina Martin, okay? At sa P I na magpapanatili sa kanya sa posisyon ng sampung taon at mahigit pa, nakakahiya. Sabi niya, kung ano ang binatikos sa ama ko, mas malala pa ang gagawin niya. Traidor siya sa konstitusyon, traidor siya sa bayan, traidor siya sa aming pamilya, hindi ko na siya kilala. Higit hindi siya maaaring anak ng ama ko. Statement of Senator Imee. And here, mga palangga, ayan po, ayan yung uh, message. Okay? Ayan. Then, ito. Alright. Ayan, screenshot it. Oh, screenshot niya. So, ano ngayon? Ano ngayon ang gagawin natin? Kung mismo ang presidential uh, sister, okay, na sumuporta kay Kuting ay nabudol din. Kung mismo si Senator Imee ay nagsabi na traidor sa konstitusyon ng kanyang kapatid, traidor sa pamilya, traidor sa taong bayan, ano pa ang gagawin nyo dyan sa Pilipinas kung mismo na ang kapatid niya ang nakawitness sa pagiging traidor niya? By just that message, impeachable yan. Pero matagal ang proseso ng impeachment dahil nga andyan si Tambaluslos, mga palangga. Ano pa ang inaantay ninyo? Mag-action kayo. Si, si Senator uh, Villanueva, nakita ko, nagwawala-wala. Itodo nyo na yung pagwawala ninyo.
Ipaglaban nyo ng totoo ang bayan. Kung gusto nyong mawala ito, dahil si Marcos, uh, you know, si Kuting, eh, hindi siya matawag na Marcos Junior, eh, you know? Dapat sa kanya Polvoronic Kuting. Ferdinand Marcos Polvoronic Kuting. Ano pang ginagawa ng mga tao sa Pilipinas na may kapangyarihan na ang mismo si Senator Imee ay nagsabi na siya ay traidor sa pamilya, traidor sa bayan, traidor sa konstitusyon? Papayag ba kayo na magkaroon ng presidenteng traidor dahil hindi naman siya ang nagpapatakbo sa Pilipinas? The fact na sinabi dun sa message na uh, ipinangako sa kanya ni, ni uh, Tambaloslos ng kanyang pinsan na mananatili siya sa pwesto ng sampung taon o mahigit pa, mga palangga. Kaya suportahan natin si Senator Imee dun sa next next week, yung January thirty, January thirtieth, mga palangga. January thirtieth yung kanilang uh, hearing. Okay? So ngayon, ang, ang sinasabi ni Senator Imee na nag-worry siya kasi tinatakot itong mag, mga magtitistigo. Okay? Yung mga magtitistigo natatakot doon sa Senate. Di ba? Yung mga pumirma, yung kinukuha nila ng testigo, dahil tinatakot ayon sa mga nakalap nilang impormasyon, alright, na may nagsisindak from people from the Congress. O sino ang author niyan? Di ba, I think yesterday or the other day sinabi ko sa inyo na may senador, nabanggit ko ba yon? Anyway, may nag-message kay uh, Senator Imee na, na nanganganib ang buhay niya kasi gusto siyang gurgurin. I don't think, may may nagko-comment, hindi palabas lang yan. I don't think na magsasalita si Senator Imee laban sa pinsan niya at magte-text message siya sa pagdismaya niya sa kapatid niya dito sa group message na ito, mga palangga. Kung hindi yun ang nararamdaman niya, ano yun? Senador siya? Magsasalita siya against sa kanyang pinsan at kanyang kapatid kung hindi na siya sukang-suka. Kasi siya ay binudol din. Senator Imee, kung ganito, ikaw mismo, bilis-bilisan na natin. Wala nang puwang ang kapatid mo. Dahil hindi ka lang, coming from your statement, hindi lang ka, hindi lang kami binu, hindi lang ang pamilya mo ang binudol. Okay lang kung pamilya mo binudol niya, eh, you know, that's okay. Ang mga pamilya nagkakabudulan talaga. Pero ang binudol niya, one hundred ten million or so Filipinos. Okay? Sabi ni Ford, Tulfo two point oh Senator Imee, tapang-tapang sa umpisa para mahalin ng bayan, pero sa huli, bahag naman ang buntot, plastic yan, sabi ni Ford.
Mga palangga, you are here para subaybayan siya. Like you, ako, nag, inaano ko rin siya. Kinikriticize ko rin siya. Pero para sa akin, yung, you know, i-pinpoint niya. Kasi ito yung hinihingi ko sa kanya eh. Sabi ko, huwag ka nang paligoy-ligoy pa. Huwag, huwag yung ano ba yan, ganyan, ganyan. Di ba, dati ganun siya. Huwag mo na kako ipi, ganyan, ganyan. Idiretso mo na na si Martin Romualdez ang may, o, may pakana ng twenty million na pagbabribe sa mga kongresista. Kasi, actually, yung nag-inform sa akin, kongresista din eh. Di ba sinabi ko sa inyo, to, to, dalawang kongre-, uh, kongresista ang nag-inform sa akin dito sa bribe na ito. So ngayon, alam nyo na. Okay? Alam nyo na kung ano ang uh, katotohanan dito dahil mismo si Senator resign Tambaloslos now na. Okay? Sa T V mo basahin. That's good. Sabi ganon. Sabi ni Palangga, sa T V mo isabihin yan. Okay, yan. Another challenge natin sa kanya. Okay? Yan, Senator Imee, china-challenge ka ng mga taong bayan. Huwag lang daw sa text. Sabihin mo yan sa interview mo. Okay? Sabi mo sa interview mo, dito sa statement mo na traidor, taksil ang kapatid mo sa konstitusyon, sa bayan at sa pamilya. That's good, Palangga. That's why we are here. Diba? Hindi naman tayo basta-basta na nagpapaniwala. Diba? Although ito magandang step na ito, dahil ngayon, ngayon, mga palangga, yung interview niya actually binura eh. Gusto ko sanang panoorin, pero ang nakita ko lang, itong, uh, itong mga, ano nito, mga palitan nilang ano, palitan nila ng statement na ito. Okay? So, and another thing, nagsalita pa si Senator Imee, patungkol nga din dito sa Lotto na pinaimbestigahan niya. And I hope hanggang, ay no, hindi pa imbestigahan, ah, na isuspend din na itong Lotto na ito. Kasi alam ni Senator Imee na ang author ng lahat ng ito ay si Liza. Okay? Si Liza Araneta. Na alam din ni Senator Imee na even nung nagliligawan pa lang si Kuting at si Ahas, ay sukang-suka siya kay Ahas. At even yung nanay niya, si former First Lady Imelda, sukang-suka din kay Ahas. Imagine nyo, nagkampon kayo ng mga, nag-ampon kayo ng mga ahas. Ano, tignan nyo nangyari, nadamay ang taong bayan. And it's your duty, you know, Senator Imee, para sa taong bayan, na ito, dumo na ito. Sana hindi lang matata- makakalimutan ng taong bayan na, oh, you know, minsan si Senator Imee ay nagsalita na sinasabi niya, traidor yung, ta- yung, yung kanyang kapatid at ang kanyang uh, pinsan ay traidor. Hindi lang dapat nagtatapos yun, dapat silang parusahan. Dapat silang makulong. Hindi lang pwedeng hanggang ganun lang. Okay? Cora McCarver. Thank you, Palangga.
Sabihin niya ni Senator Imee Marcos, yeah. So, ako, sa ngayon, duty, honor, country, sabi ni Ronaldo, ako, natutuwa ako sa kanya. Kasi di ba hindi niya naman mabanggit yan, mabanggit si Romualdez. And we totally understand, family sila, blood is thicker than water, sabi nga. Pero now, all out na siya. I hope talagang all out, all out. Talagang she's speaking up like me, like you. And sana tuloy-tuloy na. Kasi, sabi ko nga dito paulit-ulit ko, kasi kung hindi magsasalita si Senator Imee, kasabay siya sa paglubog sa kumunoy ng ginagawa ng kapatid niyang traidor. The Cooking Dad file an impeachment ni Imee. Madami siyang alam. Hanggat hindi siya nagpa-file ng impeachment, binubudo lang tayo ni Senator Imee. Ayan, from the Cooking Dad. Yes, for sure nababasa tayo palangga. Kaya nga, si, pinaparating natin sa kanya. O yan, Senator Imee, mag-file ka daw ng impeachment. O kung ano yung, pin, you know, at least man lang. Or ako, gusto ko yung mabilis na bonggang-bongga. Tapusin na natin to. Magsimula sa loto, dito sa, you know, alam niyo, kanina, binalikan ko yung mga yung archives ko sa mga video ko. Simula pala ako nag, talagang bonggang-bongga na nagsalita tungkol sa ahas. August talaga. Later on siguro sa mga susunod kong vlog, papakita ko sa inyo yung video na yon ng August of twenty twenty-two. Talagang nagsasalita na ako tungkol dito sa ahasan sa loob ng Malacanang. Ayan. So ngayon, Senator Imee, um, di ba, kasi ako naniniwala ako na grateful ka sa mga Duterte dahil pagpapalibing sa iyo, sa, sa iyong ama and uh, yung suporta nila sa iyo. But syempre, uh, kami mas grateful, mas magiging grateful ang taong bayan kung hindi lang ikaw magkakaroon ng, uh, you know, parang uh, magiging grateful dun sa mga Duterte, kundi maging grateful ka sa amin, sa taong bayan, by doing the right thing. Kailangan na naming mawala na yung kapatid mo. Hindi na siya pwedeng manatili dyan. Kung coming mismo from you, Senator Imee, na traidor ang iyong kapatid at gustong manatili pa dahil sa People's Initiative na sinusulong nila, gustong manatili. Diba, ayaw mo manatili yung kapatid mo kasi nga, ang sabi mo na eh, yun ang ibinato sa iyong ama, kaya ayaw mo nang, you know, mangyari yun na magstay in power for no more than six years. And now it's your duty, you know, duty bound ka sa taong bayan na, you know, yung, yung text message mo within the group, ay magiging magkaroon ng aksyon. And good, syempre mga palangga, hindi naman pwedeng, you know, you have to understand. Alam naman pupunta si Imee sa, <laughs> si Senator Imee sa Malacanang, bubuhatin niya yung kapatid niya, karay-karayin niya. Hindi naman ganun. So, intindihin natin siya at syempre, babantayan natin siya mga palangga. Ano ko, ay, na-appreciate ko siya. Kasi alam ko, hindi, hindi ganun ka dali ang magsalita ng ipipinpoint mo yung pinsan mo, and even sa group chat, you know, hindi mo pwedeng kapatid mo yun eh. Diba? Kapatid mo yun. So definitely, mag-iisip-isip ka. Si Rino, thank you mga palangga. So ito is, kumbaga, as first step, no, marami na siyang ginawa actually. Kumbaga, ito lamang isa sa mga steps para papunta doon sa gusto nating mangyari. Diba? Tignan ninyo, hindi siya pwedeng, hindi siya pwedeng pupunta sa Malacanang at latiguhin na si Liza Smugs na sabi niya, ikaw buwa ka ng ina kang putot ka, di ba? Hindi niya pwedeng gawin yan. So dadaan tayo sa proseso. And I know na ang proseso, when you talk about impeachment, hindi ganun kadali, di ba? Proseso. But if you talk about mga bruskong-brusko, okay, nakaray-karayin si Kuting at si Liza, yun yung pinakamadali. Kaya nga, hindi tayo tumitigil dito na i-echo sa inyo na kahit na maos na ang boses natin dito na para sa kapakanan ng bayan dahil binababoy na nga tayo ni Liza Smugs at ni Kuting at ni Tambaluslos at diyan sa mga, mga Congress, even the Senate, lahat ng mga nagtatraidor sa bayan, mga palangga. So, sabi ko nga, when I started speaking up in August of twenty twenty-two, ako pa lang ang bunganga ng bunganga. Isa ako sa mga naunang bunganga ng bunganga. Hindi ko inalintana ang thirty-one million na bumoto kay Kuting plus the Smart Magic based sa affidavit ni Attorney Glenn Chong na nakipag-meet up si Liza Ahas sa Smart Magic ng twenty twenty-two, di ba? Hindi ko inalintana yung mga yan. Kahit i-bash nyo ako, kahit murahin nyo ako, dahil alam ko ng moment na yon na ang kalaban natin ay si Jejemonyong, si Liza Smugs. At noon pinoprotektahan ko pa si Kuting. Kung paano pinoprotektahan ni Attorney Vic Rodriguez si Kuting Junior, okay? Si Kuting ng Norte, ay ganun din ang protekta ko sa kanya. Kaya nga, may message ko si Senator Imee, you have to do something. Masisira yung pangalan ninyo. You know, ang tagal-tagal niyong binalahura ng mga dilawan, and now, sisirain lang kayo. So, nagkamali ba ako, Senator Imee? Sa Pilipinas pa lang, July, you know, nagme-message na ako dyan bago pa ako umuwi. Nagme-message. Kasi, you know, maganda naman yung relationship namin. We send text, di ba? Kasi supporter nila ako eh.
Yun ang relationship namin. But ang maipagmamalaki ko lang sa kanila, I never asked any single penny. Diba? Kapalit ng support ko. Kaya I'm here, I can criticize them, pwede ko silang murahin dahil hindi eh, pwedeng bumalik sa akin na, oh, Jutang Gina ka, pinakain kita katulad ng mga dugyots o yung mga bayaran, mga trolls. You know, hindi ako katulad nila na nanghingi ng kahit pisong duling sa mga sinuportan ko. Yun yung pagkakaiba ko sa mga, you know, you know what I mean, mga bayaran dyan. But ganun pa man, um, mga palangga, uh, like ko sinasabi, it's so tiring. Diba? Kung, ma- kung pwede lang natin ganun, tanggalin na si Kuting. Dahil be, kung, kung pwede lang, dahil sa statement ng kapatid niya na siya ay traidor sa konstitusyon, siya ay ganito ganyan, at meron siyang matinong, well, wala, si Kuting Junior, si Kuting ay walang matinong pag-iisip. Kasi kung siya ay matino, in the first place, hindi, hindi mangyayari to sa atin, walang budulan na magaganap. Hindi niya hayaan na yung kanyang pamilya, sa pamilya niya, anak niya, si Sandro, si Lisa, ay mangbudol, magkubra ng pera sa P C S O, kumubra ng pera sa agriculture, makipagsabuatan kay Michael Ma, makisabwatan kay Sayarot, makipagsabuatan sa mga sanggano, sa mga dorobo, sa mga sindikato. So definitely, walang katinuan si Kuting dahil nga pulboronic na. So hindi ganun kadali na hilain natin siya ng ganun. Hindi, I mean, sa part ni Senator Imee, hindi ganun kadali. Pero kung meron lang batas, okay, uh, just for the heck, okay? Kapag sinabi ng kapatid mo, ikaw pulbo, ano ka, uh, traidor ka sa bayan, tapos pwede mo na siyang hilain, hindi bongga. Pero mas maganda nga, yung nag-comment kanina, mga palangga, tama yung sinabi niyo. Mas maganda kung magsalita si Senator Imee Marcos in public, sabihin mo, ayan, I challenge you, Senator Imee. Ako, you know, kung, kung ang intention niyo sa para sa Pilipino, mas lalo na ako. Talaga wala akong self-interest. Wala akong interest. Dahil kung may interest lang ako, hindi ko tinira-tira yan si Lisa. Dapat nag-kiss ass ako sa bigat plan na yan. Sa susunod mong interview, I challenge you. I can interview you. Interview naman kita dati. <laughs> Di ba? O ayan. Kung may manonood, dito ka magsalita. Kung pinipigil ka, binura yung interview mo sa A B S C B N. Sa One News ba? Kasi nahanap ko, pinuntahan kita sa account mo eh. Ayan. Kung gusto mo magsalita at totoo ka sa taong bayan, at totoo yung mga text messages mo, traidor yung kapatid mo, gusto kong marinig. You know, may history naman tayo, na-interview ka ta. My channel is open for you. You can speak two hours, three hours, speak up. Kung anong gusto mong sabihin para sa taong bayan. Kung noon, in-interview kita, tinulungan ka namin, twenty nineteen election center, I mean, nagmukha nga kaming syunga dito sa L A, ibinandi, you know, kinuwintas ko ang banner mo, naalala mo, we spend our own money. Na-interview ka na, na-interview kita. Nasa likod ko pa nga yung mga, mga palangga ko dito. Ano? Nananawagan ako sa'yo. Kung binura yung interview mo, let's go here.